Hindi naman totally kailangan na marunong talaga mag-English, mga mi. Ang importante, mabilis kang mag-catch up sa mga uh, instruction nila dito. Kasi hindi naman tayo dito mag, mag ano, mag-tutor ng English eh. Magkukuskus tayo ng inodoro, mga mi. Charis lang. Hindi naman totally kailangan magaling ka mag-English. Ang importante, yung mga basic na English, marunong ka, mga te. Pagdating dito, di, practicein mo na lang yung sarili mo. Kapag sakali na magkaroon ka ng amo na magaling sa English, edi much better yun, matututo ka. Pero, um, nagkataon kasi na ako, tuwing magiging amo ko, kahit nung sa Saudi ako, yung mga amo ko tayo, ay, ang taas ng standard sa English, mga te. Gusto pa nga nila na ano na, yung, ano ba yun, yung English accent ni Peppa Pig, yung sa mga British accent. Hoy, kung alam ko lang, nanood na sana ako ng Peppa Pig kanunay sa amuha. <laughs> Magtudlo ko diri kani mag-story bitaw to, storytelling bitaw ko diri sa akong alaga. Wa jud ko correct oy, sus. Unsa man ni. Pero anyhow, bitaw katong mga nag-ask sa ako ana, paano daw kung hindi man gagaling, gagalingan mag-English? Eh, hindi naman talaga. Tanungin niyo mga kung yan dito, kahit sa ibang bansa, Diyos ko, hindi kailangan sobrang kagalingan ng English. Kasi yung mga amo din naman dito, hindi naman sila sobrang magaling mag-English. Pero mas advantage talaga kapag ka marunong ka mag-English. Kasi may mga amo dito na gustong-gusto nila tayo, mga Pilipino, dahil nga mabilis tayo makaka-catch up. At the same time, tayo nga, di ba, magaling daw ang mga Pinoy mag-English. Kaya panindigan natin yan, mga te. Ambisyosa tayo, di ba? <laughs> Hoy, pag sure mo diha, mga abroad gani mo, mag, ano na mo, mag-practice na mo yes or no. <laughs> Bitaw, oy, hindi kailangan ng sobrang kagalingan mag-English dito. Basta, mabilis, mabilis kang makaka-catch up. Tapos, um, ano, lakas ang loob. Ano ba, pabaga ay og nawong. Huwag na mahiya-hiya kapag ka may mga hindi ka naman maintindihan sa amo mo. Itanong mo talaga sa kanila, huwag yung patuntik-tuntik. Wala na, let's, uh,